Three, four, eight. Hello?
Yes po. Yes po, sir. Morning po. Sandali.
Ako po yung rider na nagde-deliver nung sa walang Sunday.
Opo.
Ah, ang collected cash ko kasi dapat two forty-six.
Opo.
Eh, sinabi ni ma'am, ililess daw yung wala raw yung Sunday, kaya ang babayad niya magkano, ma'am?
Two oh eight.
two oh eight lang raw. Eh, hindi po pwede yun, ma'am. Babalik ako dyan para kolektahin po yung kulang. Kayo po magbibigay sa akin ng kulang.
Ah, yung sa ano, yung kay...
Si Denise Cornejo.
Ay, opo. Bali,
Oh, ma'am, kasi yung binook nyo, ma- yung, oh, yung binook nyo, ma'am, kasi four hundred, two hundred forty-five point four three.
four hundred, sige po.
Eh ngayon, sinabi nyo pala kay ma'am, ang babayaran niya lang is magkano ulit?
Opo.
Two oh eight.
two hundred eight.
two oh eight. Oo. Hmm. So, ah, paano po to, ma'am? Anong sasabihin ko kay customer?
Ah, sige. Ako na lang po magbabayad ng kulang.
Ah, bunuhan mo ba yon sa bulsa mo?
Opo.
Ah, sige, pupunta na lang po ako dyan.
Ay, kahit Gcash po kuya, okay lang ba?
Okay lang, malapit lang naman ako.
Ay, ay okay po. Sige po.
Sige po, thank you, ma'am.
Thank you po. Sorry po.
Okay po. Hindi, hindi ko na kukolektahin yung kulang sa kanya. Diba? Bihira. <laughs> Ate, ma'am. <laughs> Panoorin mo na lang. Thank you. Um, calendar. Oh. Ma'am, kayo yung nagkamali? Sa deliver? Hindi, hindi ko na kukunin. Hindi ko na kukunin. Oh, hindi ko na kukunin. Pero, suporta mo channel ko. <laughs> Suporta mo channel ko, ha? <laughs> Ha?
Ala, nakasub, nakaano talaga.
Naka-follow ka dyan? Wey. Ah, okay, oh.
Thank you!
Thank you.